Mga kaasenso, ibahagi ko po sa inyo ang aming fatteners na ibinenta po namin last May 7 at ito po ay umabot ng 98 kilos sa kabila ng pagtitipid po namin sa feeds dahil sobrang mahal po ng feeds, pero hindi po namin ito tinipid sa pagbibigay ng Vitamin Pro dahil ang Vitamin Pro po meron itong health enhancer at weight enhancer na tumutulong upang mapabigat po ang ating alagang baboy at ito ay umabot ng 98 kilos.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Pero bago yan, intro muna tayo.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Sa mga nakasubaybay po sa aking mga vlog o video, ito na po yung biik na binili namin sa pinsang ko last February 1. So nag-start po kami magpakain ito is February 2 na dahil dumating po sa amin ito ng February 1 ng gabi o hapon. Nagkakaedad po ito ng 52 days nung binili namin, kaya sa starter feeds na po kami nagsimula magpakain last February 2 hanggang March 2. Bali 30 days po yan. Ang dami po ng starter feeds na aming ipinakain dito sa loob ng 30 days ay 40 kilos. Paano po ba namin ito pinakain ng starter feeds? February 2 hanggang February 11, bali 10 days po yan. 1 kilo bawat araw po ang pagpapakain namin. So 10 kilos po lahat ang total ng starter feeds na kanyang nakain sa loob po ng 10 araw. Pagdating ng February 12 hanggang March 2, 20 days po yan, total of 30 days, 1.5 kilos ng starter feeds, 30 kilos po yon sa 20 days. Total ng 40 kilos sa loob po ng isang buwan ng starter feeds ang aming pinakain from February 2 hanggang March 2, 30 days po yan.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Pagdating ng March 3, nag-transition na po kami sa grower feeds at nakaubos po ito ng 2 sako o 100 kilos. From March 3 hanggang March 27, total ng 25 days, 2 kilos a day po ang aming ipinapakain. So nakaubos po ito ng 50 kilos sa loob ng 25 days. Pagdating naman ng March 28 hanggang April 16, total ng 20 days po, grower feeds pa rin po ang aming ipinapakain, pero ang dami o yung sukat ng aming ipinapakain bawat araw, 2.5 kilos na at nakaubos po ito ng 50 kilos din sa loob ng 20 days. So total ng 100 kilos or 2 sako ng grower feeds ang kanyang naubos sa loob po ng 45 days na aming pagpapakain sa grower stage nitong nag-iisang fattener po namin. Ganun lang po ang aming feeding program at napaka-effective po nito sa tulong ng Vitamin Pro. 3 times a week po kami nagbibigay. Pero kung medyo maaluwan po ang inyong budget, pwede nyo pong gawin 5 times a week po during grower stage po nito para mas mabilis pong lumobo ang ating mga alagang baboy.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Pagdating po ng April 17, last stage na po nito sa pagpapakain ng feeds.
Ito po ay nag-transition na kami sa finisher feeds from April 17 hanggang May 7 po kami nagpakain ng finisher nito dahil nagsabi po ang aming buyer na medyo madelay ang pagkuha ng baboy na ito. Kaya instead na 40 kilos lang ng finisher ang aming ipapakain, umabot po ito ng 56 kilos. So nag-extend po kami ng araw, instead na May 3 po ang pagkuha, nakuha na po ito sa amin ay May 8 na po. So medyo nag-decrease po ang timbang nito dahil nga sa May 7 na ubos na po yung finisher feeds namin. So pinakain na lang po namin ito ng kinayad o kinayod na niyog na meron pong kakaunting grower. So dapat nasa mahigit 100 kilos po sana ito kung May 7 nila kinuha. Pero May 8 na po nila kinuha, medyo nag-decrease po ang aming pakain nung May 7 dahil naubos na po yung finisher na aming ipinapakain. Kaya ang ibinigay na lang po namin ay kinayod na niyog na meron pong grower. Pero okay na rin po, hindi na rin po kami lugi sa aming pagbebenta. Sa loob po ng 96 days naming pag-aalaga ito, mapapansin po ninyo, ito na ang araw ng pagtimbang dito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri Asenso.
Makikita po ninyo na talagang solid at mabigat po ang aming alagang baboy dahil po yan sa pagbibigay namin ng vitamins na Vitamin Pro. Ito, pakinggan po natin kung ilang kilo dahil hindi po makita.
98.
Nakakatuwa po dahil sa loob ng 96 days namin na pag-aalaga, dahil binili po namin ito ng February 1 at ibinenta po namin ng May 7. At ito po ang aming napagbentahan sa 98 kilos times 210 equals 20,580 sa isang fattener lang po. Paano kaya kung sabay namin na ibenta yung lima naming fattener, mas malaki po sana. Pero yung apat naming fattener po ay maididispose po namin ito sa May 27 dahil nasa finisher stage na rin po sila ngayon. Late lang po ito ng 20 days dyan sa isang fattener na ibinenta namin kanina. Ngayon, hayaan niyo po ako na i-explain ko po sa inyo kung magkano yung return of investment namin sa aming napagbentahan na 20,580 sa isang fattener po na iyon.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri Asenso.
At itong apat na fattener po namin, sa next day, i-update ko po sa inyo yung latest na video na aming kukunin dahil approximately nasa 80 kilos na po sila ngayon at magtatatlong buwan po sa amin sa May 27. At yun din po yung araw ng aming disposal dahil 3 sako at 10 kilo ng finisher feeds ang aking binili para sa kanilang apat. Total ng tigpo 40 kilos po sila sa bawat baboy na ito. Abangan po ninyo yung update ng video sa apat na fattener na ito hanggang maibenta. Ngayon, dako po tayo doon kung paano at kung magkano yung return of investment namin doon sa nag-iisang fattener kanina na aming ibinenta. Simulan po natin sa pagbili po namin ng biik. Binili ko po ito sa pinsang ko sa halagang 5,200. Bakit?
Dahil 22 kilos po ang nag-iisang biik na yon nung binili namin. Ang first 10 kilos ay 4,000 pesos plus sa 12 kilos na tigwa 100 pesos. So 1,2 po yon yung sobra doon sa 10 kilos.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Total ng 5,200 sa isang biik. At ang presyo naman ng starter feeds na aking binili na 40 kilos, 1,698, kasama na po yung pamasahe doon sa 40 kilos ng starter feeds. At ang grower feeds naman na aming binili, dalawang sako sa isang baboy na ito, nagkakatotal po ito ng 3,750, kasama na rin po yung pamasahe. Sa finisher feeds naman po, 56 kilos, 1,950, kasama na rin po yung pamasahe doon. At sa Vitamin Pro at kasama po ang pangpurga na Pepe Dewormer, 300 pesos po ang aming gastos sa vitamins at pangpurga.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Total po yan ng 7,698 sa aming nagastos sa feeds kasama ang vitamins, plus po sa biik na 5,200. Total po lahat ng aming nailabas na pera, 12,898. Tapos ang aming napagbentahan, 20,580. Minus po natin doon sa aming nagastos na 12,898. Ang amin pong return of investment sa loob po ng 96 days o 3 buwan, 7,682.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Yay! Hindi na po ito masama sa loob po ng 3 buwan na kumita po kami ng 7,682 sa isang fattener. Paano pa po kaya ito kapag naibenta po namin pagdating ng May 27, lalong-lalo na kung hindi na po bababa sa 210 per kilo ng live weight. At sana po tumaas pa dahil may balita nga po kami na mas tataas daw po ngayong katapusan.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Pero sana kung hindi man po tumaas ay wag na pong bumaba sa 210 dahil last 2 weeks ang halaga po ng live weight sa amin sa First District ng Iloilo, 240. Kung naabutan po sana namin doon sa isang baboy namin na yon, siguro kumita po kami doon sa mahigit sa 10,000 sa loob po ng 3 buwan. Pero hindi na po umabot, pero hindi naman po masama ang aming loob dahil malaki na po ang return na 7,682 total ng return of investment po namin sa loob ng 3 buwan. Hanggang dito na lang po ang video na ito. Abangan po ninyo kung magkano naman ang aming return of investment sa 4 na fattener na ito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso. Agri-Asinso.